Nangako ng pangmatagalang tulong ang Israel sa mga naulila ng mga Pilipinong nasawi sa pag-atake ng Hamas. At pati yung mga sugatan at nagpasyang umuwi na sa Pilipinas, hindi rin pababayaan. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Wala mang kapantay na halaga ang buhay ng tao, nais raw tiyakin ng gobyerno ng Pilipinas at Israel na hindi lang panandaliang tulong ang ibibigay sa pamilya ng 4 na Pilipinong nasawi sa Israel. Ayon kay Overseas Workers Welfare Administration o OWWA Administrator Arnel Ignacio, sinabi ito sa kanya ng Israel Embassy. Bukod daw sa pagtulong sa burial at mourning expenses, meron daw matatanggap na buwanang suporta at taunang cash benefit ang mga pamilya.
Sila ay treated like an Israeli citizen. So kung ano yung benepisyo na nakukuha ng isang Israeli citizen, yun ang ibibigay sa kanila.
Hinalimbawa ni Ignacio ang pamilyang naiwan ng caregiver na si Loretta Alacre na namatay sa pag-atake ng Hamas.
Ang banggit sa akin ni Consul, hanggang pumanaw yung mga natitira niyang yung kapatid ay makakatanggap.
Nauna nang sinabi ng Israel Embassy na hindi nila pababayaan ang mga Pilipinong namatay at nasugatan sa giyera ng Israel at Hamas. Ayon kay Ignacio, may 58 na Pilipino pang uuwi sa Pilipinas mula sa Israel sa Lunes, October 30. Sa Lebanon naman, nasa 144 katao na daw ang nagpalistang gusto ng umuwi sa Pilipinas dahil naman sa kaguluhan sa southern Lebanon sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Sa mga nagpasyang umuwi, may tulong daw ang OWWA na 50,000 pesos, pautang sa negosyo at libreng training para sa livelihood. Kinumpirma naman ni Israeli Ambassador to the Philippines Ilan Fluss na magbibigay ang kanilang gobyerno ng tulong sa pamilya ng mga foreign nationals kabilang na ang mga Pilipino.
We care about all victims of the terror attack, not only Israelis, including Filipinos, and I can tell you that the four that have been murdered by Hamas, the family would continue to receive support from the Israeli government.
Si Ambassador Fluss ay dumalo sa pagtitipon ng mga negosyanteng kabilang sa Israel Chamber of Commerce of the Philippines. Sa pinagdausan ng programa sa isang hotel sa Makati, nakapalibot ang litrato ng mga pinatay ng mga Hamas at nasa pinakaharapan ang litrato ng 4 na Pinoy na namatay. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.